Mga kaisda, nagpaplano ka din ba na mag-breed ng iyong betta fish? Kung oo, tara, magbibigay tayo ng tip kung ano-ano ba yung mga dapat iwasan kapag tayo ay magbe-breed ng ating mga betta fish. So unang-una mga kaisda, no, dapat nating iwasan na tingnan sila or panoorin sila during their breeding dahil hindi gusto ng ating male betta na merong nanonood sa kanila at once na makita tayo ng ating lalaking betta fish, may tendency na baka awayin niya yung ating female betta dahil siya ay nai-stress. So mahalaga na guys na iwasan natin yung panonood ng pagbibreed ng ating mga betta fish. And then pangalawa mga kaisda, no, iwasan din natin higit sa lahat yung i-check sila time to time. Huwag tayong ma-excite kung nangitlog na ba yung ating female betta or kung naging successful ba yung breeding nila. Huwag tayong ma-excite mga kaisda. Ang gawin natin, maghintay tayo ng mga at least one day or twenty-four hours bago natin sila ulit tingnan at balikan kung naging successful ba ang kanilang breeding. And then pangatlo mga kaisda, no, iwasan din natin na magbigay sa kanila ng food during their breeding dahil ayaw natin na maputol natin yung excitement nila at yung panggigigil ng ating male betta na mag-breed dun sa ating female betta. So iwasan muna natin. Pero mga kaisda, no, siguraduhin natin na bago natin sila isalang for breeding, talagang napakain natin sila ng maayos at talagang nabigyan natin sila ng live foods para sure na heavy meal na yung nakain nila. And then pang-apat mga kaisda, no, once na nag-breed kayo ng merong ilaw na nakasindi or nakaset up dun sa breeding tub ninyo, huwag nyo nang papatayin muna. So as is lang yun mga kaisda. In short, huwag tayong papatay-patay o pasindi-sindi ng ilaw. Dapat kung nag-breed sila na nakasindi yung ilaw, hayaan lang natin, vice versa, kung nakabreed sila ng patay yung ilaw or walang ilaw, hayaan lang din natin.